Hi guys! Good morning, good morning, good morning. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa lahat. Saan man kayo naroon, dito sa Manila, sa Pilipinas, magandang araw. Magandang araw po sa inyo. Panibagong video tayo. Um, magpapalit tayo ng downlight. Yan. Papalitan natin ng pinaka-center light. Andito yan sa kusina. Okay po. Stay tuned. Abang-abang. Um, dito po, naitornilyo na natin ang ilaw niya. Takip na lang. Wala tayong videographer eh. Kaya takip na lang ang ating igagawin dyan. Sabay pa ilaw. Ayan, L E D yan. Pinalitan natin ang sa kusina na downlight na crossbar ilaw. Tapos yan, L E D. At tignan natin kung maliwanag. Pero wait, isalpak ko lang yung takip niya. Okay po. Stand by, stand by. Stay tuned. Yeah. Yeah. Isa pa. Isa pa. Yeah, yeah, yeah. I'm missing you. Ang galing namin ito isa. Somebody. Oh, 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 oh.
Ang problema. Oo. Hindi pa siya. Nine point six. Nine point six Kiyuma. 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 Oh, yeah. Oh. Somebody. Say you found somebody. I want my love for you. The best. Yeah. Tulog na alalay ko ah. Yeah. Natulog lang alalay ko. Yeah. Ito. Alin ga yun?
Ano na tiya? Mana?
Ayos dito.
Sayang. Alas.
Uli.
Opo.
Very nice.
Na-straight na?
Oo. Kunti lang, <laughs> kunti lang pero diferensya.
Okay na yun. Tricolor man ko na ya. Mm.
Ah, oo nga pala. Ayan na, three, three color. Ang galing, oh. Naka ano yan, naka-record yan. <laughs> Oh, di ba? Ganun lang yan.
Wala lang remote.
Sabi ko tulog na, lalay ko, walang tiga-abot ah.
<laughs> Natulog.
Um, ito nga pala na pinalit natin ay bago.
Sa ano, kapagod na pagod ako. Sabi ko, lalo maghapon na ano.
Bago po ito. Tapos yung tinanggal natin dito na downlight, doon natin nilagay sa hagdan. Three-way yon. Three-way, three-way switch. Apo. Ah, uh, kinukuha lang natin yung ano, yung <clears throat> alignment, yung <clears throat> para mag-lock siya. Unat labingi eh. Wala akong engineer, wala akong tigasilip. <laughs> Inulit ko, in-adjust ko na lang. Center, pinaka-center light siya. Okay po. Shoutout nga pala, shoutout sa mga bagong subscriber natin at sa lahat ng ating mga subscriber. Kumusta po? Salamat po.
Yun. Hmm. Wala nga nakalak. Lock, lock, lock. Isa pa lang dito. Yun. Next. Yeah. Hmm. Kunti-kunti. Kunti lang.
Ano?
<laughs> Wala engineer eh. Oo.
Ano yung nag ano, pin, ang pintura lang.
Ah?
Yung ano, parang may ano sli, ano yun? Pin, pinta, pintura lang. Ano.
Hindi, ano yan, yung lock yan.
Mm.
Kada ano, kada side may lock.
Mm.
Lock.